Hello mga kasarap, magandang gabi po sa inyong lahat. So yun guys, napapasyal po ako dito sa aming night market. So yun guys, nagtingin-tingin din po ako dito ng mga damit, mga jacket. So yun guys, marami nga po pala dito ng tinda. So yun guys, ito po ay bukas po ito ng tuwing Friday po ng gabi hanggang Sunday po. Bukas po itong night market dito sa amin, mga kasarap. So yun guys, ito po yung mga tinda. Ang dami nilang tinda dito mga kasarap. Halos lahat ng tinda ay nandito. Tapos tinignan ko na yun po yung jacket. So is nagandahan po ako dito sa leather jacket. So napakamahal naman. Sabi ko, next time bibili ako, babalik ako niyan. Kasi itong mga damit nga po pala, 200 daw po yung isa. So yung guys, yung sa taas daw po, 350. So ang ganda. Yung guys, 500 polo shirt. So yun guys, may mga prutas din palang tinda dito mga ka-idol, mga kasarap. So ito ko sa night market dito sa amin. Ang night market po dito ay bukas po ng Friday ng gabi hanggang Linggo. Ito po yung mga tinda dito. Ayan po, mga kasarap, magandang gabi. So yun guys, may mga ano pa dito. Ano pa ito?
Medicinal wine po. Meron po kami mulberry wine.
Ah,
Meron po kami guyabano wine.
mulberry wine.
Turmeric.
Tag magkano po tong ganito?
450 po yan.
Charger? Meron.
Sarap nito, no?
Medicinal wine po yan, sir. Lahat. Apo. Ito po ay mataas ang antioxidant.
Ito po ay ano, suka.
Sukang mangga po.
Uy, sarap.
Dito sa malaki.
Apo. May sukang tubo rin po kami.
Hindi, oh, wala akong dalang pera. <laughs> Napadaan lang.
Marami kasing gamit.
Apo, sige po.
Okay lang. Balik lang ako mga ilang araw po, ano.
Sige po.
Sarap sana.
Andito po kami ng Friday, Saturday, Sunday po.
Ayan guys, bukas sila ng Saturday at Sunday.
Friday, Saturday, Sunday.
Ito yung pangalan ni ate, oh. Benic Farmers and Fisheries Association.
Sir, pwede po kayo, sir, mag-visit sa page namin.
Ano po pangalan?
Mindoro's Best Wine ng Kaliwa.
Diyan ko lang ha. Ayan guys, ito yung alamang. Ang sarap-sarap nito, mga kasarap. Punta na lang po kayo dito sa amin, dito sa San Jose Occidental, Mindoro. Ito po yung pangalan ng alamang, nagtitinda ng alamang Mills, Alamang and Atsara. Ano po yan?
Gelatin, leche flan, ubi
Gelatin. Baka.
Wow, sarap.
halaya.
Ay, wala na sir. Ube halaya.
Ay, wala.
Magkano po tong ganito?
50.
50.
Gelatin 50.
Espasol, 50 rin.
Ito, yema cake sir. Wala na rin.
May mga tinda rin silang mga
Cassava cake, isa na lang.
Wala na sir. Ube halaya, ube plan, ubos Oo.
yema. Yung sana?
Tapos yung cassava cake, wala na yung
Nahuli kayo na cassava cake na lang isa.
Ay.
150. Nag-isa na lang sir niya.
Ayun yung sinabi sa akin, kaya napadalaw ako dito ay.
Yung cassava cake sir.
Opo.
Yun na lang sir, yung malaki, ano, 250.
Tinataypan ko yun, natikman ko kung ano eh.
Naubos yun yung 150.
Kanina marami pang ubi halaya eh.
Yan na lang sir. Nag-iisa na lang siya. Wala na rin ube flan, wala na rin ube halaya.
Science.
Sir, espasol sir.
Anong pangalan nito, Nay?
Ay, the sweet.
Aida. Yung guys, taga rito sa San Jose Occidental Mindoro, punta lang po kayo dito kay Ma'am Aida Sweet. Aida Sweets. Yan po, dito po sa night market. Sarap po ng kanyang tinda. Magkano ang barbecue mo?
25.
25? Ang mahal naman. Ano naman tag 5 piso dyan?
Saka.
Ayan, ang barbecue ng aking kaibigan dito. Tinda rin siya dito sa night market ng barbecue. Ano pangalan ng pwesto mo?
Yun.
Ay, nakatakpan man.
Talaga lang, ha?
Anikas Pansit Bato.
Pansit ba to? Ayun yung pansit ba to?
Bakit tinawag na Pansit Bato?
Pansit Bicol.
Ano na?
Pansit Bicol.
Tatanong ko kung pansit ba daw.
Bihon. Ayan o.
Bicol!
Ah, Bicol ba? Alam ko bihon.
Ikaw ah. Pag sumikat ka, sama mo ako dyan ah.
Oo.
<laughs>
So yun mga kasarap, kung bili na po kayo dito sa kanyang pwesto dito sa may night market. So napakasarap po ng sauce niya. Dito po sa pwesto niya, Anikas Pansit Bicol.
Dalawa.
Ang dami mong ano ah, suki ah.
Uwe.
Daming nabili ah.
Na nga eh. Init dyan eh.
Hello, gandang gabi mga kasarap. Ubusin nyo na yung tinda.
Balot?
Baby.
Oh, eh di nalungkot tayong lahat.
So yun guys, hindi ko na nga po pala tinapos ang kanta ng mga bata, ng lalaki. Kasi nga baka nga po makopyright po ako. Kaya hindi ko na pa siya medyo tinapos. So yun guys, lahat nga po pala ng gustong kumanta dito sa night market ay yung marunong kumanta na gaya ko pero hindi naman kumanta ay pwedeng pwede po mag-request lang po, punta lang po doon sa may harapan sa mga mayors, ano, assistant po ng mayors. Kahit sino po pwedeng kumanta dito. Every Friday po, yun ay nagpapakanta po sila. Parang pati Sabado po, may pasinging contest po sila. May pasinging po sila dito mga kasarap dito sa amin sa lugar ng San Jose Occidental, Mindoro. And binabati ko nga po pala dito yung aming mayor ng San Jose Occidental Mindoro na si <clears throat> Attorney Mayor Ray Ladaga. So guys, siya po yung mayor namin dito sa San Jose Occidental, Mindoro.
Parang may sumali.
So yun guys, pinutol ko na nga po pala ulit. Baka ako makopyright. So yun guys, medyo timbalag na yung kumakanta. <laughs> Sa sobrang taas ng kanta ay napatimbalag na siya ng konti. Parang napakinggan ko ng konti sa aking ano. So yun guys, dapat hindi niya kinukuha yung tempo nung kanta. Kung ano nung kanyang boses, yun na lang sana yung ang kanyang pagkanta. Kasi napakahirap kunin yung kanta ni Lani Misalucha. So Lani Misalucha nga po pala yung gusto niya kunin na version. So para siyang ano, hirap na hirap siya. Mga kasarap. So yun guys, may pangalawang kanta. So yan pala, yung nga pala sila yan, no?
Kumain na ba kayo? Kaya papagutom.
Nagge-guest lang yan.
Anong ulam niyo?
So kung gustong kumanta, lapit lang doon. Kanta sana ako sa pause ako eh. Yeah.
Sobra.
So yun guys, pauwi na nga po pala ako niyan kasi may pasok pa bukas sa trabaho. Thank you for watching!
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.